Good morning! At bago mag-umpisa ang araw, ito yung first thing na lagi kong ginagawa every morning pagkagising sa umaga. Ay nagpapakulo ako ng ginger, thumb size, for about one minute lang. And then after nun is maglalagay ako ng Himalayan salt, pinch of salt lang. And then after nun maglalagay din ako ng uh, lemon. So ito yung parang pinaka-electrolytes ko kung kayo po ay nag intermittent fasting. So ako po ay uh, from seven A M tapos na akong kumain. So wala na yung snack. And then ang next na kain ko na niyan is eleven A M. Kumbaga ay sixteen hours akong nakapasting and eight hours yung eating window ko. So, kakain ako ng eleven A M and then the next nun is six P M. Pero depende rin kung halimbawa nagugutom ako in the middle, just like alas tres. So, kakain ako pero yung pagkain ko is dapat healthy rin. So, kung isa ka sa nakakaranas ng skin disease, and then ganun din may cyst ka sa breast, napaka-importante to have self-discipline kasi nasa, nasa sayo na rin kung gusto mong mag-heal through yourself. Kasi I do believe din na sa'yo magmumula yung healing. And that's it. Yom Tov.